Ito kanina, nakapaghatid ako sa Marikina. Ngayon, ibinalik uli ako dito sa amin. Eh, sakto nagugutom ako. Bili muna tayo dito ng isda, magpiprito tayo. Isda, ano kaya ang isda nila? Pusit. Pang prito. Tulingan. Ay, ayun, may galunggong. Galunggong. Apsya. Galunggong. Ito. Ito pala. Isa lang yan. Ayun lang yung galunggong tayo. Pang prito. 100. Pwede rin magpaihaw dito. Ayan. 100. So, pag pinaihaw natin yung tilapia, sana. Uwi muna tayo. Pag kasi nagpaihaw tayo, medyo matagal pa yun. May mga rider nandito nakatambay.